Yo, what's up mga ka-Weedman? Ito na naman ang Weedman ng Pilipinas at syempre shoutout sa lahat ng mga kapatid natin sa pagwi-weed. Anyways, for today's video mga tol, babiyahe kami ng aking Mommy Loves. Kasama natin siya today again, everyday sa ating vlog. So, anong mission natin today, asawa?
Pupunta lang ng Dubai, maghahatid ng iPad ni Baby King.
Ayun! At syempre, bago tayo magsimula, pakita mo anong oras tayo aalis ng ating bahay. four oh nine p m At syempre, pakita ko rin kung ilang kilometers, zero zero kilometers ulit. Asawa, after natin mahatid yung tablet, saan mo gusto kumain?
Kahit saan.
Kahit saan.
<laughs> Kahit saan.
O, tara, let's go!
Let's go!
Tol, tingnan nyo naman gaano kalakas ang ulan dito ngayon sa Dubai Road papuntang Al Ain, ay Al Ain Dubai. Tingnan mo, naghihintuan yung mga sasakyan para mag-take ng video lang. Ganyan ka-importante sa kanila yung ulan. Nagsisihintuan sa highway, ayan, para masaksihan lang itong event na to. Zero visibility po kami. Ayan, talaga mabagal lang po ang takbo natin at naka-hazard tayo lagi. Nakita naman. Bawal po kayo magmatulin pag ganito. Ayun o, naligo sa ulan. Ano trip yung mga yan? Ganyan po ang mga lokal. Yan po ang trip nila. Ayan po, tingnan nyo. Ayan po, dami nila. Mga trip nila, magpaulan eh, no? Grabe talaga mga Emirate. Hindi mo rin talaga maintindihan ang mga nasa utak. Sasakay ng basa sa sasakyan. Asim-asim na ang sasakyan. Di ba? <laughs> Di, oo naman, asim-asim na yung mga sasakyan na yan. Di mo naman to asawa, oh. Di ba? Pakita mo, zero visibility tayo, maghihintuan talaga. Yan ang trip ng mga Emirati. Di ba? Ang galing no, guys? Sa atin, tingnan mo, pakita mo. Sa atin, pagka umulan na ganyan, bad trip, babaha, di ba? Wala na may gusto ng ulan sila. Gusto-gusto nila yan. Ayan, oh. Gago ang weird, guys, oh. Doon maulan, ayun, bakas ang ulan, oh. Tapos dito wala na, sandstorm lang ulit. Weird. Dito naman, mga tol, tignan nyo, maaraw, wala lang, parang walang nangyari. Ang galing, no? Dubai is you. Dubai is for you. <laughs>
Basta. Ganda tingnan.
Ganda, no? Muna tayo sa Damac Hills, mga tol. Sunduin ko yung stroller ng pamangkin ko. Dito siya nakatira, yung kapatid ko. Cool. Ayan, pasok tayo. Brother, I'll, I'll take it, ha? Andito pa yung ano ng pamangkin ko, amoy lupa. <laughs> Tara. Ito yung Damac Hills, pare. Yung bukas yun dito. Dito tayo. Ganda, no? Ang ganda ng tirahan. Parang hotel ng tirahan ng mas, ay, ng kapatid ko. Big time talaga yung kapatid ko dito. Sana maging big time din tayo. Ganda, oh. Ganito ang itsura ng community kung saan nakatira yung kapatid ko. Di ba? Angas, nakaka-proud din yung kapatid ko, eh, no? Afford yung ano, rich lifestyle dito sa ano. Hindi naman ano, rich, yung above average lifestyle dito sa Dubai. Lupit, di ba? Yan naman, dyan siya nakatira, pare, oh. Di ba? Banges! <laughs> Yun, ano, yung, yung sasakyan ng pamangkin ko, car seat yan eh. Kailangan yan, bawal kasi yan dito sa Dubai kapag uh, walang car seat yung bata.
Kasama ko na si Cathy Joy. Sasha!
Sasha, say hi!
Say hi! Hello, beautiful! Ay, pamangkin ko. Ang ganda. Oh, oh, sungeta! <laughs> Hello, guys! Ayan, ang ganda ng kapatid ko, supportive, oh. Dito kami ngayon, lilibre ko siya, City Central, Barsha, McDonald's! Kumain ka na sa McDonald's, kapatid? Akala ko hindi pa eh. First time mo eh. <laughs> Kain na McDonald's. Guys, McDonald's kami! Al Barsha! <laughs> Sasha! Yan, food trip namin. Big Mac, quarter pounder, chicken burger lang dun kay Beautiful. Ayan. Oh, yung, ay, yung pamangkin ko. Kain na siya, oh.
Buhay natin iisa, wag naman paralisa. Kung ako sa iyo tropa, buhay ay baguhin na. Buhay natin iisa, wag naman paralisa. Kung ako sa
Ayan na, bye-bye, baby girl! Tayo na seven fifteen.
Kala niya iwan siya. <laughs>
Bye-bye, baby girl! Oh, sit na. Go sit, go sit. Okay, ay, baby.
Yung baby niya. Bye-bye, Sasha!
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye, beautiful. Ay, supportive kong kapatid, guys, oh. Oh, di ba?
Ganda.
Ganda, di ba?
<laughs> Bye-bye, Sasha.
nine fifteen. Dito na kami sa Al Ain. Bibili lang ng Yobab si Missus sa Choithrams. Ilang kilometers tinakbo natin? three hundred three kilometers mula Dubai hanggang Al Ain. <laughs> nine fifteen na rin.